Hello mga sis! So for today's video ay mag-unpack tayo ulit ng parcel from Black Up. Hindi ko nga ina-expect mga sis na dadating tayo sa point na magpo-promote nito. So ayan, kung gusto mo nga gumanda ang inyong hinaharap, kahit anong klaseng damit ang isuot mga mima, ito na nga ang kinakailangan mong bilhin. So ayan mga mi, ito yung normal na ginagamit ko. Ayan o. Oh. Ayan lang siya, ganyan lang. Diba? Parang fraternity siya rin. Ayan sila mga sis. Meron akong dalawang color dito. Isang black at isang brown ba to mga sis? And kinuha ko yung pinakamalaking size nila, which is thirty-eight. Meron silang iba't ibang size dyan mga sis. I-check nyo na lang sa yellow basket ko. I-try natin ito mga sis. Ha, wait lang. O, di ba mga sis, tignan ninyo, kabog na kabog. Tignan nyo yung lifting effect niyo mga sister. Compare nga dun sa nauna kong sinuot, yung normal kong ginagamit mga sis. And tignan nyo ito mga mima, yung strap niya, ayun oh. Di ba? Sobrang ganda, ang tibay, ang quality niya mga sis. And ito yung sinasabi ko, yung lifting effect niya mga sis. Meron siyang parang paganyan dyan. And isa pang kinaganda nito mga sis, tingnan nyo naman yung lock niya sa likod. Diba? Sobrang secured mga mima, hindi madaling matanggal kasi tatlo yan. And ang ganda nito mga sis kasi parang, uh, ito oh, yung pagiging seamless niya mga sis, hindi siya babakat sa mga t-shirt niyo, parang wala kayong suot. So ayan oh. Diba? Ang ganda mga sis. So anong gagawin kapag maganda? Check the yellow basket at mag-check out na. Bye!